Ay,
Yan! Dini! Ah, dini nga eh.
apoy yata to eh.
Mamaya kayo
Sasarapan nyo ho.
Kasayang na eh. Bababad na sa mantika.
Smile ho kayo diyan. Ayan, against the light. Against the light. Pawis na magluluto eh. Tingin naman dyan. Sayaw.
Ay, nasayaw na ha ako mao.
Parang ang sarap nung dinuguan ah. Nakabidyo ho tayo. Nakabidyo po. Ang puti. Gaganda niyo smile nyo.
Okay.
Maghuhugas na si Baby Justin.
Ay, nag-uwi na mga upuan na. Hindi ba? Nagpaalam naman. Sabi ng upuan, babalik ko kami bukas.
Kasama na pala ang upuan.
Kasa walang huhugas, kasa walang bumitbit na rin, matibay naman na rin. Sabi ko doon sa matatandang may kilig na upuan, dalhin nyo ng upuan niyo, kaya lang babalik din kayo bukas sa
Bay, ganda-gandahan yung smile nyo dyan.
Kami hanggang Biyernes. Kasi parang di kukuha na rin bukas. Sabi natin, Aneng, hanggang Biyernes kami na.
Baka
Wow, iupuan na kami sa CR. Upuan na kami sa CR pag naliligo. Mga tira-tira pang
Yung pinanito ko upuan niyo, tinago ko sila yun.
Ha? Ano ha?
Upuan.
Nabibidyo pala.
Hindi, hindi ka nakakita, te.
Kung alam ko lamang, pinagawa ko na ng kawayan. Kawayan! Ay, yung flavor!
Ay,
Bitbitin nyo na, dadalhin nyo ulit pabalik. Kaya nga!
may makakakuha na on.
Ang daming upuan ng flavor. Tayo pa rin nakabili ng isang flavor. Oo, ginawa ko upuan ng upuan ano.
Ah,
Baka pagkatapos, at santaran, aka na lang rin para saan?
sisipag ah. Ay, naka-video.
Ay, nakabidyo daw pala atin nila. Ay, buti ka pa, rebanded.
Naka-video kay nakatuwad.
Kaya nga magandang pwesto ko, alam ko magbibidyo.
Ah, sisipag ika ng mga yun, oh. Bagong refund pa ika ang nagpapa...
Ay, si Pag Melissa, baka makakakomisyon. Sabi ang manager.
<laughs> Makakakomisyon. Ay, kumikommission pala. Putik na ang aking tsinelas, my God. Aba, ang yelo na rin, tita.
Aba, wala pa nga ang kuya mo. Baka